Sinundo ko nga sila, mga kids, and nagdiretso kami dito sa 1, 2, 3. May bibilhin lang ako. Give me a help. You can? Ba, yung dalawa kong makulit. Give me a hold heavy. Ayan, tinanggal ko yung gatas para hindi mabigat.
Very tired because he with me play a game.
Yeah, I showed to me.
This tired.
Wow, very good, Halo. Help you. Very scary, Halo.
Very scary. Oh, I cannot.
What you can do? Go, Mama, home. I just put this. Why go, Mama, home? Finish change. And punta na kami kay Lola. Nagpalit na sila ng damit. Kain sila ng lunch. Kain kami pala. Hindi ko alam kung anong niluto ni Lola. Tignan natin. Ito. Oh. <gasps> Wow! My favorite. Magkakape ako. Nagluto pa siya. Ay, kanin ang kakainin ng mga bata yan. Nagluto ako ng noodles, mga kitsay. Sila Lola at Lolo nagpapakain sa mga bata. Bigyan ko sila ng Yakult.
Yes.
Eh, yung pagkain ni Lolo. Yung pagkain na niluto ko. Kain na tayo, mga cat size. Kain tayo. Hello, kain! Tapos kung kumain ng noodles, kain tayo na to. Itong gusto ko sa Pilipinas to. Sasawsaw sa kape. Eh, nakabalik na kami dito kay bahay ni Amo. Mag-homework muna sila kasi.
Homework.
Are you sure?
Yes.
Oh, check first. Really, you don't have?
Yes. I got this one.
Wala siyang assignment. Wala nga. How about you, Halo? You check your bag first.
Check. And it's not your bag. Pa-check ko muna yung assignment nila para wala na silang gagawin mamaya kasi pupunta sila sa school sa English class and then nag-homework si Dengdeng ng Chinese. Tapos ginugoogle ko muna bago niya answeran.
Was it
Pero magaling siya kahit di ko i-google. Alam niya yung kinokoloran niya o ginagawa niya kasi nakakabasa siya ng ganitong Chinese. Ako hindi. How about this? Dengdeng, what is this?
Lotion.
What is that?
Brown.
What is this?
Lotion.
Where?
This.
Yes! Alam niya, this is girl. Ako, ginugol ko kaya na alam ko na eyes to, eyes. Then hand, tiny hand. Oh, ayun, kinoloran niya. Pero si Teng Teng, kahit hindi niya i-google, alam niya magbasa ng Chinese. Ako, hindi ako marunong. Ang gagaling ng mga alaga ko, tapos hindi ako marunong kahit magsalita. Yes! How about this one? How about this?
For sun.
Oh, where? Wow! Vacation! Yes.
Volcano.
Ay, volcano pala. Mali na naman yung ginugol ko.
Say.
Okay, very good. How about this? You write also?
Wait, also.
Tapos ito din yung inanseran niya kanina. O, ang galing-galing ni Dengdeng. Hindi, ito. Ito. Alam niya kung saan yung letter mga to. Oh. Siya yung nag-answer.
I want this.
What is that? I don't know.
I want you.
Oh, go. Siya yung nakakaalam. Hindi ko man alam.
I want this. I want this.
Bye! May tatlong bibe akong nakita. <laughs> Tatlong bibe. Ihatid ko sila sa ano, sa English class. Chicks, chicks, chick. Chiki, chiki, chiki. <laughs>